Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga uh, sa inyong lahat. Uh, nagbabalik naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Uh, may share naman po ako sa inyo na uh, narito ang dalawang orasyon tulong gawin sa pamilya para hindi po tayo uh, madaling mapagod. Uh, narito po ang orasyon po. Uh, magdasal po ng uh, mag, magdasal po ng magdasal po ng Ama Namin, Luwalhati, at sunod po yung tulong sa gawain sa araw-araw. Dalawang orasyon po ito. Salin sa isang basong tubig at ito at inumin bago gumawa para hindi po tayo madaling mapagod gawain sa bahay. Uh, bago ko po umpisahan po ay shoutout po sa inyong lahat. Narito po ang orasyon, tatlong beses po usalin bago ipo sa isang basong tubig at inumin po. Jibinur, Jibinurat, Jibinurat, Jibinurat. Yan po, orasyon. Tapos yung tulong sa pamilya rin po, uh, Lexini Tabim, uh, Lexini Tabin, Lexini Tabin, tatlong beses po usalin po. Ito po yung mga magagamit po sa pang-araw-araw natin gawain para hindi po tayo mapagod. At, uh, kung sakasakaling may uh, naglalaba kayo o nag, may ginagawa po kayo sa bahay, maganda po itong gamitin sa araw-araw. Magdasal po ng isang Ama Namin sa kaluwalhati lang po. Oh. Paki-screenshot na lang po kung di nyo makakuan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Po. Po sa inyo lahat.